Hello at maligayang pagbabalik sa Paldo Recap Channel. Ngayon, mapapanood natin ang recap ng isang movie noong 2016 na pinamagatang Gold. Isang paalala lang dahil may spoiler sa pambungad na video. Manatili pong manood dahil umpisahan na natin. Nagsisimula ang pelikula sa isang manero na nahihirapang itaguyod ang kanilang kumpanya, na halos mabangkarote na matapos ang malalaking pagkalugi. Sa panahong tila wala ng pag-asa, nadiskubre niya ang isang napakalaking reserba ng ginto na nakatago sa kailaliman ng kagubatan. Ngunit para marating ito, kailangan niyang harapin ang mga pagsubok na lampas sa kanyang imahinasyon. Ang kwento ay umiikot kay Kenny, na nagtatrabaho sa isang kumpanyang nakatuon sa paghahanap ng minahan ng ginto. Simple lamang ang kanilang misyon, hanapin ang mga posibleng lokasyon, hukayin ang ginto, at ibenta ito para kumita ng malaki. Ang pagmimina ay nasa dugo ni Kenny. Ilang taon na ang nakalipas, natuklasan ng kanyang ama ang isa sa pinakamayamang minahan sa kasaysayan at ginawa itong negosyo ng kanilang pamilya. Lumaki si Kenny na naniniwalang marami pang hindi natutuklasang mina na naghihintay lamang, at sa tamang pananaliksik, maaari itong magkahalaga ng bilyon. Dahil matanda na ang kanyang ama, si Kenny na mismo ang nagpatakbo ng kumpanya. Isang araw, dinala niya ang kanyang kasintahang si Kate sa kanyang opisina. Nabigla si Kate dahil sa corporate setup na nakita niya, hindi kagaya ng maingay at magulong lugar ng pagmimina na kanyang inakala. Ipinaliwanag ni Kenny na hindi sila direktang naghuhukay, umaasa sila sa mga investor na magpopondo ng pananaliksik, at kapag nakadiscover sila ng mina, patas na hinahati ang kita. Gumagana ang sistemang ito noon, at sa katunayan, nag-propose pa si Kenny kay Kate gamit ang isang gintong relo na napakahalaga, bagamat para sa kanya, simpleng regalo lamang ito. Naantig si Kate sa kanyang kabutihan. Hindi nagtagal, dumating ang ama ni Kenny dala ang mga salita ng babala. Sinabi niyang nakasalalay sa alanganin ang kanilang negosyo, kahit na kumikita sila ngayon, mas mahihirapan silang makahanap ng bagong mina sa hinaharap, at kapag naubos ang mga ito, iiwan na sila ng mga investor. Puno ng tiwala, tiniyak ni Kenny na may mga natukoy na silang magagandang lokasyon at malapit na ang tagumpay. Nakita ng kanyang ama ang kanyang determinasyon kaya siya ay bahagyang napalagay. Lumipas ang mga taon at kalaunan, namatay ang kanyang ama. Pagsapit ng panahong iyon, tumanda na rin si Kenny at nagkatotoo ang babala ng kanyang ama. Lumulubog na sa pagkakautang ang kanyang kumpanya. Ang malungkot na katotohanan, hindi ganoon karami ang natitirang minahan ng ginto tulad ng ipinagmamalaki noon ni Kenny.
Umatras ang mga investor, at kahit ikinasal na siya kay Kate, napilitan silang magpatakbo ng maliit na bar para mabuhay. Ngunit hindi sumuko si Kenny, patuloy na nagpepresente ng mga ideya tungkol sa pagmimina sa mga investor, ngunit puro pagtanggi ang natamo niya. Pagkatapos ng ilang buwan, isang investor ang pumayag na makinig, ngunit agad ding tinanggihan ng kanilang mga kinatawan ang kanyang panukala, at walang suporta ang nakuha niya. Sa unti-unting pagbagsak ng kanyang kumpanya at lumolobong utang, lubos na nalugmok si Kenny. Sinubukan pa niyang lumapit sa mga dating kaibigan, ngunit walang nag-abot ng tulong. Sa kabila ng lahat ng kanyang naging suporta noon sa iba, wala ni isa ang nanatili sa tabi niya sa oras ng pinakamadilim niyang yugto, maliban kay Kate, na nanatiling tapat kahit marami na sanang sumuko. Wasak ang kalooban, nilunod ni Kenny ang kanyang lungkot sa alak hanggang siya ay mawalan ng malay. Sa kanyang kalasingan, napanaginipan niya ang isang napakalawak at bughaw na kagubatan, isang hindi pa natutuklasang bahagi ng Indonesia. Sa kanyang panaginip, lumitaw si Max, isang siyentipikong dalubhasa sa pagmimina na nakatuklas na ng mga deposito ng pilak at tanso. Naniniwala si Max na sa kailaliman ng gubat sa Indonesia nakatago ang pinakamalaking reserba ng ginto na matatagpuan. Para sa karamihan, isa lamang itong alamat. Ngunit nang magising si Kenny, alam niyang iyon ang kanyang susunod na hakbang, hanapin si Max sa Indonesia. Kinabukasan, sinabi ni Kenny kay Kate na mawawala siya ng ilang araw at hiniling na alagaan nito ang sarili. Sobrang kapos na nila sa pera kaya napilitan siyang ibenta ang ilan sa kanilang mga gintong gamit para lang pondohan ang biyahe. Sa kaunting perang kanyang naipon, nagtungo siya sa hotel ni Max. Sa wakas, nakilala niya ang lalaking nakita niya sa kanyang panaginip. Ipinaliwanag ni Kenny ang kanyang plano, buo ang paniniwala niya sa alamat ng nakatagong kayamanan at nais niyang magsanib puwersa sila upang ito'y matagpuan. Nangako siyang sasagutin ng kanyang kumpanya ang lahat ng gastusin. Nabigla si Max. Wala pang naniwala sa kanyang mga sinasabi noon, at alam niyang kapag nabigo sila, tuluyang babagsak ang kumpanya ni Kenny. Ngunit humanga siya sa determinasyon nito. Bagamat nag-alinlangan sa una, kalaunan ay pumayag din si Max. Hindi na sila nag-aksaya ng oras. Nangalap sila ng mga gamit, sumakay ng bangka, at nagtungo sa masukal na kagubatan ng Indonesia. Habang naglalakbay, itinuro ni Max ang mga misteryong nakatago sa lupaing iyon. Sa may ilog, nakita nila ang mga katutubong sumisisid para sa ginto.
Naniniwala ang mga taong ito na may kayamanan talaga, ngunit dahil wala silang angkop na kagamitan, hindi nila ito kayang hukayin ng maayos. Alam ni Kenny kung gaano kamahal ang pag-e-explore ng ginto, kaya ramdam niya ang bigat ng panganib. Hindi nagtagal, dinala siya ni Max sa isang napakagandang lugar, at laking gulat ni Kenny, iyon mismo ang eksaktong tanawin na nakita niya sa kanyang panaginip. Tiyak niyang iyon na ang tamang lugar, kaya sabik niyang tinanong kung paano sila magsisimula. Ipinaliwanag ni Max na may mahigpit na mga patakaran sa pagmimina rito. Kailangang sumunod sa hiwa-hiwalay na proseso ang bawat makina at bawat grupo, at aabutin ng halos $1 milyon ang buong operasyon. Walang ganoong kalaking pera si Kenny, kaya't nagkasundo sila na hatiin ang gastos at kita ng patas. Gumawa pa si Kenny ng nakasulat na kontrata, kung sila'y magtagumpay, pantay silang makikinabang, at kung sila'y mabigo, parehong pasanin ang pagkalugi. Matapos ang ilang pag-aalangan, pumirma si Max. Ang pinakamalaking hamon ngayon ay ang pagkolekta ng pera. Bumalik si Kenny sa kanyang mga investor, paulit-ulit na inilahad ang plano. Marami ang tumanggi, ngunit sa huli, may ilan ding pumayag. Sa walang humpay na pagsusumikap, nakalikom siya ng kanyang parte at ipinadala ito kay Max, na agad namang nagsimulang kumuha ng mga manggagawa at magtipon ng kagamitan. Nang kumpleto na ang lahat, formal nang sinimulan ang paghahanap. Sumama si Kenny kay Max sa lugar, at ginamit nila ang makabagong teknolohiya upang subukan ang mga sample ng lupa kung may bakas ng ginto. Kahit kaunting palatandaan lang sana, sapat na upang makumpirma ang isang minahan. Ngunit sunod-sunod na bumalik na negatibo ang resulta, walang kahit bakas ng ginto. Bawat pagkabigo ay lalong nagpapabigat sa loob ng lahat. Si Kenny, na isinugal ang natitirang pag-asa ng kanyang kumpanya, ang pinaka-nangangamba. Gayunpaman, tumanggi siyang sumuko. Kung makakatuklas sila ng ginto, maglalaho ang kanyang mga utang sa isang iglap. Ngunit nanatiling pareho ang resulta. Hinimok ni Max ang pasensya, sinasabing, ang magagandang bagay ay nangangailangan ng oras. Ngunit hindi pa nila alam ang mga tunay na pagsubok na naghihintay. Habang lumilipas ang mga linggo, unti-unting humina ang kalusugan ni Kenny. Halos isang buwan ang lumipas nang wala silang nakitang tagumpay, at halos maubos na rin ang kanilang pondo.
Hindi na rin nababayaran ng maayos ang mga manggagawa kaya't isa-isa silang nag-alisan, hanggang sa si Kenny at Max na lamang ang naiwan, patuloy pa rin kumakapit sa pangarap na tila unti-unti nang nawawala. Kahit humihina na ang kanyang katawan, hinimok pa rin ni Kenny si Max na magtiwala sa kanya, matatagpuan nila ang minahan anuman ang mangyari. Alam ni Max na halos imposibleng magawa iyon ng dalawang tao lang, ngunit hindi niya iniwan si Kenny at inalagaan pa rin ito sa kabila ng karamdaman. Nang aminin ni Max na ubos na ang kanyang pera, iniabot ni Kenny ang kanyang huling mga credit card, iginiit na gamitin ang mga iyon upang ipagpatuloy ang paghahanap. Ang pagsuko, aniya, ay katumbas ng pagtatapos ng kanilang buhay at mga pangarap. Batid ni Max kung gaano kahalaga ito kay Kenny, kaya nagtungo siya sa kalapit na baryo at nakiusap sa mga residente na tumulong. Nangako siyang makakabahagi silang lahat sa kita kapag natuklasan ang ginto. Ngunit ipinaalam ng pinuno ng nayon ang kanilang malupit na kalagayan, hirap na hirap na ang mga pamilya, maraming batang may sakit, at wala ni isa ang kayang magtrabaho ng walang sahod. Naantig si Max sa kanilang pagdurusa, kaya ginamit niya ang mga card ni Kenny upang bumili ng gamot at malinis na tubig para sa kanila. Dahil sa kabutihang loob na iyon, labis na nagpasalamat ang mga taga-nayon. Sa unang pagkakataon, dama nilang may tunay na nagmamalasakit sa kanila. Bilang kapalit, pumayag silang tumulong sa paghahanap. Hindi nagtagal, bumalik ang mga manggagawa, ngayon ay mas determinado kaysa dati. Samantala, bedridden pa rin si Kenny, walang malay ng 2 araw bago sa wakas dumilat. Ang una niyang tinanong kay Max ay, nahanap na ba natin ang ginto? Malungkot na ipinaliwanag ni Max na hindi mabilang na pagsusuri sa lupa ang isinagawa ngunit lahat ay negatibo. Bumagsak ang kalooban ni Kenny, naramdaman niyang nauwi sa wala ang lahat at tuluyan nang mawawasak ang kanyang kumpanya. Ngunit nang tila wala ng pag-asa, ibinunyag ni Max na may dumating na bagong ulat. At sa pagkakataong ito, may bakas ng ginto. Biglang napalitan ng sigla ang pagkadismaya ni Kenny. Tuwa at galak ang namayani, sigurado silang ito ang unang senyales ng kayamanang matagal na nilang hinahanap. Mabilis kumalat ang balita. Iniulat ng mga pahayagan na natagpuan ng kumpanya ni Kenny ang isang lugar na mayaman sa ginto. Halos magdamag lang, nagbalikan ang mga investor na dati tumalikod sa kanya, sabik na sabik muling maglagak ng pera. Sa dagsa ng pondo, mula sa bingit ng pagkabangkarote, umangat ang kumpanya tungo sa tagumpay. Ngayon, hawak ni Kenny ang kapangyarihang pumili kung sino ang mga investor na tatanggapin niya.
Binago ng maliit na porsyento ng gintong iyon ang lahat. Dumaloy ang pondo, yumaman sina Kenny at Max, at makalipas lamang ang ilang buwan, nasa rurok na ng industriya ang kumpanya. Lumipat si Kenny sa isang marangyang apartment sa New York, tinatamasa ang kasikatan habang pinupuri ng mga artikulo ang kanyang tagumpay. Hindi nagtagal, inalok silang pondohan ng pinakamalaking bangko sa mundo, ngunit nais nitong maging may-ari. Tumanggi sina Kenny at Max, pumayag lang na magbahagi ng kita at hindi ng kontrol. Napilitan ang bangko na sumang-ayon, ngunit iginiit na dapat nilang makita ang aktwal na ebidensya ng minahan. Upang mapatunayan ito, dinala nina Kenny at Max ang mga investor sa lugar, kung saan kumuha sila ng sample mula sa ilog. Sa gulat ng lahat, nakakuha sila ng mga piraso ng ginto, na nagpatunay na tunay ngang may minahan. Muling tumaas ang tiwala ng mga investor, sumirit ang presyo ng shares, at lalo pang umangat ang reputasyon ng kumpanya. Ngayon, nasa tugatog na ng kanyang karera si Kenny at nagdaos siya ng isang marangyang salusalo. Ngunit kasabay ng yaman ang pagyabang. Bagamat nasa tabi niya ang kanyang asawang si Kate, lumipat ang atensyon ni Kenny sa ibang babae, si Rita. Napansin iyon ni Kate at nagalit ng labis. Nauwi sa matinding pagtatalo ang kanilang usapan, binalaan siya ni Kate na ang mga taong nasa paligid niya ay naroon lamang dahil sa kanyang tagumpay, at kapag nawala iyon, mawawala rin sila. Ngunit bingi si Kenny, nilamon ng kasakiman at bulag sa ambisyon. Tinalikuran niya ang babaeng tumindig sa tabi niya sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay at pinili si Rita. Hindi niya alam, ito na ang simula ng kanyang pagbagsak. Sa puntong ito, nakilala natin si Mark, isa pang negosyante at tuwirang karibal ni Kenny. Tulad ni Kenny, nagpapatakbo rin si Mark ng kumpanyang naghahanap ng ginto, ngunit hindi katulad niya, ni minsan ay wala pa siyang natuklasang mahalaga. Naiinggit siya sa tumataas na kasikatan at pagkilala kay Kenny, at matagal nang mapait ang kanilang tunggalian. Kinabukasan, dumating si Mark kasama ang kanyang grupo, dala ang isang alok mula sa pinakamalaking bangko. Nagmungkahi siyang magbuhos ng milyon-milyong dolyar sa kumpanya ni Kenny kapalit ng bahagi sa anumang kayamanang matatagpuan nila. Sa papel, tila napakagandang kasunduan, ngunit dahil sa pagmamalaki at tunggalian, tahasang tinanggihan ito ni Kenny. Nangako siyang hinding-hindi niya hahatiin ang kanyang kayamanan kay Mark. Nasaktan si Mark at tandang-tanda niya iyon. Lalong lumalim ang galit sa pagitan nila. Pati ang bangko ay pinilit si Kenny na magbago ng isip, ngunit tumanggi pa rin siya, hindi niya alam na malakas ang koneksyon ni Mark sa gobyerno.
Makalipas ang ilang araw, ginamit ni Mark ang mga koneksyong iyon. Ipinadala ng pamahalaan ng Indonesia ang militar upang sakupin ang kagubatang pinag-iimbestigahan nina Kenny at Max. Isinara ang lugar at ipinagbawal ang eksplorasyon. Nabalot sila ng takot, kapag natigil ang paghahanap, agad na aalis ang lahat ng investor at tuluyang babagsak ang kumpanya. Nang matuklasan ni Kenny na si Mark ang nasa likod ng lahat, ibinuhos niya ang galit kay Max. Malinaw na ang kayabangan ni Kenny ang nagpasimula ng sakuna. Kung hindi niya hinarap si Mark, hawak pa rin sana nila ang lugar. Matapos ang mainit na pagtatalo, parehong nagpakalma ang dalawa, napagtanto nilang mas kailangan nila ang isa't isa ngayon. Ipinaalala ni Max kay Kenny ang lahat ng kabiguan na dinanas niya noon, iniwan ng mga kasosyo, hanggang dumating si Kenny at sinuportahan siya. Sa halip na magsisihan, kailangan nilang muling magtulungan. Nagbigay ng ideya si Max. Maaari nilang subukang kumbensihin si Danny, ang suwail na anak ng isang mayamang tycoon at politiko sa Indonesia. Kilala si Danny sa kanyang magulong pamumuhay, lulong sa droga at pera. Kung makukuha nila ang kanyang pabor, magagamit niya ang impluwensya ng kanyang ama upang muling buksan ang minahan para sa kanila. Dahil sa matinding pangangailangan, nilapitan siya nina Kenny at Max. Tahimik na nakinig si Danny, pinagmasdan ang kaba sa kanilang mga mukha. Hindi nagtagal ay napagtanto niyang desperado sila. Kailangan nila siya, hindi bilang kapantay, kundi bilang huling pag-asa. Sa wakas, yumuko siya at nagsalita sa malamig at mabagal na tinig, "Tutulungan ko kayong mabawi ang minahan. Pero gusto ko ng mas malaking bahagi ng kayamanan kaysa sa napagkasunduan ninyo." Nagulat sila sa hinihingi. Inasahan lang nilang magbibigay ng maliit na porsyento, ngunit higit pa ang nais ni Danny. Gayunman, wala silang pagpipilian. Kung wala siya, patay ang kasunduan. Mabigat man sa kalooban, pumayag sila. Ngunit hindi pa tapos si Danny. May malupit siyang ngiti nang magdagdag ng huling kondisyon, isang pagsubok. "Tutuloy ako sa kasunduan," aniya, "kung isa sa inyo ang papasok sa kulungan ng tigre, at lalabas ng buhay." Napatigil sila sa kaba. Hindi ito biro. Totoong may alagang napakalaking tigre si Danny, at umaalingawngaw ang mga ungol nito sa buong lugar. Nanginig sa takot ang mga kamay ni Max. Si Kenny, bagamat mahina pa sa karamdaman, ay nagtangkang sumulong. Wala siyang pagpipilian, kailangan niya ang kayamanan, anuman ang kapalit.
Dahan-dahan siyang pumasok sa kulungan. Bawat hakbang ay tila maaaring maging huli. Matindi ang tingin ng tigre, handang sumalakay anumang oras. Pinilit ni Kenny na kontrolin ang kanyang takot, ang magpanik ay tiyak na kamatayan. Sa buong tapang, pinabagal niya ang kanyang paghinga, iniunat ang kanyang kamay, at marahang ipinatong sa ulo ng mabangis na hayop. Pumikit ang tigre, huminga ng malalim, ngunit hindi umatake. Sa ilang segundong nakabibingi ang katahimikan, tila tumigil ang mundo. Hanggang sa ibinaba nito ang tingin. Unti-unti, umatras si Kenny, hakbang-hakbang, hanggang makalabas siya ng ligtas mula sa kulungan. Nakaligtas siya. Namangha si Danny sa kanyang tapang at tinupad ang pangako. Ginamit niya ang impluwensya ng kanyang ama, inayos ang mga dapat ayusin sa gobyerno, at muling binuksan ang daan para kina Kenny at Max upang ipagpatuloy ang kanilang paghahanap sa kayamanan. Punong-puno ng tuwa, muling sumabak sina Kenny at Max sa kanilang trabaho na may bagong determinasyon. Bawat ulat ay nagbigay ng pahiwatig na malapit na nilang matagpuan ang alamat na kayamanan, at muling umusbong ang pag-asa. Halos magdamag lamang, bumalik ang magandang reputasyon ni Kenny. Muling dumagsa ang yaman, pumila ang mga investor, at muling umunlad ang kanyang kumpanya. Ngunit habang sumisigla ang kanyang negosyo, gumuho naman ang kanyang personal na buhay. Sa pagnanais na ibahagi ang tagumpay, dinalaw ni Kenny ang kanyang asawa na si Kate. Sa halip, sa tindahang pinagtatrabahuhan nito, narinig niya itong malumanay at may lamang na nakikipag-usap sa ibang lalaki. Parang patalim ang tumusok sa kanyang dibdib, may ibang relasyon si Kate. Para kay Kenny, tila ito ang hustisyang kapalit ng sarili niyang mga pagtataksil. Nilamon ng galit, umalis siya ng walang imak, dala ang masakit na larawan sa kanyang isipan. Kinabukasan, habang nasa rurok pa rin ng pag-akyat ng kanyang kumpanya, nagdaos si Kenny ng engrandeng salo-salo upang ipagyabang ang kanyang pagbabalik sa tagumpay. Humarap siya sa karamihan at nagbigay ng talumpati, buong pagmamalaking inaangkin ang lahat ng kredito sa kanilang tagumpay. Naroon din si Max, tahimik na nakatayo sa likod habang may hawak na inumin. Nakinig lamang siya ng walang sinabi, at matapos ang palakpakan, dahan-dahan siyang lumisan, iniwan si Kenny na nag-iisa sa gitna ng liwanag.
Mula sa gabing iyon, tuluyan nang nawala si Max sa kanyang buhay, walang paliwanag, walang pamamaalam. Kinabukasan, bumalik si Kenny sa kanyang opisina, inaakalang normal ang lahat. Ngunit sinalubong siya ng kaguluhan, galit na galit na mga investor at empleyado ang nagtipon sa labas, sumisigaw at nambabato ng pangungutya. Bago pa siya makagalaw, kinaladkad siya mula sa kanyang kotse, binugbog ng mga kamao at sipa. Sugatan at hilo, nakapasok siya at mariing nagtanong kung ano ang nangyayari. Doon niya natanggap ang masakit na katotohanan, mas mabigat pa kaysa sa mga suntok at sipa. Ibinulgar ng kanyang mga tauhan, at ng FBI, ang lahat. Ang ginto na nagpasikat at nagpaangat sa kanyang kumpanya ay hindi mula sa isang mahiwagang tagong minahan. Isa lamang itong karaniwang ginto, iyong likas na nakukuha sa tubig dagat, na ipinresente at ipinagbili bilang bahagi ng isang napakalaking ilusyon. Ang alamat na kayamanan ay isang kasinungalingan, isang patibong upang mahikayat ang mga investor na magbuhos ng milyon-milyon. At ngayon, tuluyan nang naglahong parang bula ang ilusyon. Tinalikuran siya ng mga investor, gumuho ang kanyang imperyo sa harap mismo ng kanyang mga mata. Pinakamasaklap, natuklasan niya ang pinakamalupit na dagok, mahigit kalahati ng shares ng kumpanya ay naibenta ng palihim sa kanyang likuran. Matagal na palang wala sa kanya ang kontrol bago pa niya ito mapagtanto. Sa isang iglap, naglaho ang lahat. Napilitang ipasara ang kumpanya, hinarap ni Kenny ang mga mamamahayag, basag ang boses, durog ang anyo. Iginiit niyang wala siyang alam tungkol sa pandaraya, sa mga ninakaw na shares, o kung paano lahat ito bumagsak. Ngunit ang kanyang mga salita ay hindi na tunog pagtatanggol, kundi parang sirang pag-amin ng isang taong tuluyan ng winasak ng kapalaran. Tuluyang nilamon si Kenny ng bangkarota. Wala na siyang ari-arian, yaman, o kakampi, at hinila siya sa investigasyon ng iba't ibang ahensya. Nang maipit, binanggit niya ang nag-iisang pangalang may saysay para sa kanya, si Max. Kumbinsido si Kenny na ang dating kasosyo ang may pakana ng lahat. Ngunit agad itong ibinasura ng mga investigador. Ayon sa opisyal na tala, matagal nang patay si Max. Nahuli siya ng mga autoridad sa Indonesia ilang buwan na ang nakalipas at di umano'y tumalon mula sa isang helicopter habang nasa ere, tinapos ang sariling buhay. Tila tiyak ang mga ulat, ngunit tumanggi si Kenny na tanggapin ito. Sa kaibuturan ng kanyang puso, naniniwala siyang peke ang pagkamatay ni Max, na naglahong parang anino upang takasan ang gobyerno, mga investor, at lahat ng kaguluhan na dulot ng kayamanan.
Dahil walang matibay na ebidensya laban sa kanya, pinakawalan si Kenny ng mga autoridad. Basag at pagod, umuwi siya sa kanilang bahay kung saan naghihintay si Kate. Hindi siya sinalubong nito ng awa, kundi ng isang tahimik, may alam na ngiti, na para bang matagal na niyang nakita ang pagbagsak na ito. Walang imak, iniabot ni Kate ang isang bundle ng mga liham na nakapangalan kay Kenny. Binuksan niya ang mga ito, at napatigil. Lahat ay galing kay Max. Sa isang sobra, may nakapaloob na tseke na nagkakahalaga ng milyon. Sa isa pa, naroon ang pinirmahan nilang kontrata, ang orihinal na kasunduan, ang anumang matutuklasan ay paghahatian batay sa porsyento. Sa kabila ng lahat, tinupad ni Max ang kanyang pangako. Sa kailaliman ng gubat, natuklasan nito ang tunay na kayamanan. Kinuha niya ang kanyang bahagi at iniwan ang natitira para kay Kenny. Matindi ang dagok ng rebelasyong ito. Hindi pala siya tuluyang ipinagkanulo ni Max, pinili lamang nitong tahakin ang ibang landas, naglaho sa isang tahimik na buhay kung saan ang yaman ay hindi ipinapagyabang kundi ginagamit para sa kapayapaan. Si Kenny naman, naiwan ng ilang piraso ng kayamanan, ngunit nakatanggap ng higit na mahalaga, isang pangalawang pagkakataon. Bagamat gumuho ang kanyang imperyo at nabasag ang kanyang mga ambisyon, nakabukas pa rin ang pintuan tungo sa isang mas payak at tapat na pamumuhay. Maaari na niyang talikuran ang kasakiman at kaguluhan, at magsimulang muli. At dito nagtatapos ang ating kwento, ang magulong pag-angat at pagbagsak ni Kenny, at ang aral na nakatago sa kanyang paghahanap ng ginto. Maraming salamat sa panonood. At kung bago ka pa lang sa channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated tayo sa mga bagong videos na ilalabas natin in the future.